Pasok na tayo mga kainags, ano? Gagamitin ko muna sasakyan ngayon yung sasakyan ni Panganay na Prinsesa kasi nag-switch kami. Tapos si Mahal na Reyna dito. Hello ma. Ano, sundan mo ako ha.
Ano mo kaya yung ano, Waze ko para ano?
Anong waste?
Para may map din ako.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi, ano, ganito, sundan mo ako tapos doon tayo dadaan sa may ano, sa may St. Albert. Tapos kakanan ka sa may Bricks. Ha? Basta alam mo naman yun eh. Sundan mo lang ako, dadaan tayo sa Dunvegan, ano ha?
Baka mawala ako.
Hindi, pag nawala ka, hindi kakanan ka lang, hindi ka mawawala.
Stop na.
Lagi natin dinadaanan yun eh.
Kanan.
Basta sundan mo lang ako. Pag nandun na tayo sa Dunvegan, pagka nandun na tayo, makikita mo naman yung Beijing eh. Yung sinihan, kung saan, kakanan ka lang doon, ano. Kaya kasi, ano, sundan mo ako ha. Kasi mga kainags eh, <laughs> merong aksidente na nangyari doon sa highway, sa may 137 Avenue. Ah, yan, merong nang aksidente doon, sinarado. Kasi nga major yata yung nangyaring aksidente, kaya si Mahal na Reyna hindi makadaan. Eh hindi sanay si Mahal na Reyna na dumaan sa ibang lugar. Kaya ngayon, ang gagawin niya, susundan niya tayo. Tapos eh, ano, liliko siya sa kanan. Idadaan lang natin siya. Ano pa to? Hirap nito ah. Paandarin muna natin mga kainags, ano? Start engine muna natin. Ay hindi, mali. Ano ba tong hirap kasi pag yun. Yan, okay na. Ayun, adjust. Alright, so ano muna tayo mga kainags, ano? Biyahe muna tayo sandali lang ah. Yun, ayos, ayos. Alright. Alright.
Hello.
Hello, ayan, i-on lang natin yung sasakyan natin. Ay, yung sasakyan, yung ating mga phone para, ha?
Ah, sige, naka-on na ba?
Sige, sige. Oh, naka-on, on mo lang yan. Alis na ako ha. Sundan mo ako. Oh, sige, bye-bye.
Left or right, ha? Kung saan ako liliko, ha? Sabihin mo, left or right, ha?
Basta sisenyas lang ako ng ganyan, oh. Sisenyas lang ako ng ganyan kaagad bago lumiko. Ibig sabihin, liliko ako sa kanan.
Ah, sige. Ah, sige, sige.
Okay, sige.
Baka kasi mawala ako.
Oh, sige. Mawawala ka, pareho tayo. Mahina tayo sa daan. <laughs> Yan, so si Mahal na Reyna, nasa likod lang natin yan. <sighs> So na-late si Mahal na Reyna, 2 oras. Sana tumawag siya dun sa trabaho niya, sabi niya eh, malate muna ako. Kasi sarado ang dinadaanan niya. Yan, dito tayo, dali. Siyempre, suotin natin yung salamin natin mga kainags, ano? Yan, yung aking ipinagyayabang kung ilang araw na. <laughs> Yan.
<laughs> Yan, maraming salamat sa inyo ha. At pagpasensyaan nyo na ako at ganyan lang talaga ako at napakababaw ng aking kaligayahan. Yan, dito na tayo dumadaan sa ano mga kainags, Dunvegan, mas ano to eh, mas shortcut. Ang labas natin ito doon din sa gilid ng trabaho nila Mahal na Reyna. Papuntang ano St. Albert. Medyo malayo nga lang eh wala eh. Ito talaga ang kailangan nating daanan eh. Wala na akong ibang alam na daan. Alam ko ito lang.
Baka mawala ako dito ah.
Ha, hindi ka mawawala. Paano ka mawawala? Basta sumunod ka lang sa akin. Ayan, ayan mga forest na yan. Marami nang nakatira dyan ngayon mga kainags, mga homeless. Yan dyan, mga homeless. Pumasok ako ng isang araw dyan eh. May mga bahay nang naka-install, nakatayo. Bahay ng mga homeless, yung mga tagpi-tagpi, mga tent. Yeah, so dito tayo mga kainags, ano, didiretso tayo doon. Diretso lang tayo ma.
Saan ako liliko? Saan ako liliko?
Hindi, dumiretso. Sundan mo lang ako, sundan mo lang ako.
Ah,
Sundan mo lang ako, yan. Diretso lang tayo. So nandito na tayo sa highway. Tapos si Mahal na Reyna, pag diniretso-diretso kasi natin to mga kainags, ano, sa kanan, nandun na yung trabaho niya. Stay ano ka lang sa kanan, mabilis naman yung takbo mo. Wala ka na sa community, nasa highway ka na. <laughs> O, sundan mo lang ako tapos sa nakita mo na yung brake sa kanan.
susundan lang kita ah.
Basta sa kanan ka bago mag 137 Avenue. Kumanan ka na, nandun na yan, ano.
Ah, hindi ko maintindihan, hindi ko makita.
Alam mo na to?
Hindi ko alam.
Eh dapat alam mo to, paano pag naligaw ka?
Kaya nga eh.
Oh.
Diretso lang ako sa stoplight.
Hindi, sundan mo lang ako kasi dadaan naman kita doon eh. Sasabihin ko sa'yo.
Gusto mo sumama hanggang ano, hanggang Beijing House.
Oo nga, doon nga mismo, sa Beijing House ng ano mo. Malapit ka na ha, malapit ka na sa kanan.
Kaliwa ka, left or right?
Ano ba naman to? Kanan na nga, hindi mo ba maintindihan?
Left, right, right.
Ano bang kanan sa English? Ayan, kanan naman eh. Ha?
Kanan ko.
Hindi mo alam yung kanan sa English?
Left and right. Right.
Ano? Oh, right. Bihira naman to. Hirap naman magturo ng bihira.
Dito na ako sa
Oh, yan ha. Malapit ka na ha.
saan?
Kakaliwa na ako. Diretso ka lang tapos kumanan ka na. Sige, sige. Sundan mo lang ako. Nakita mo yung kanto na yon? Nakita mo yon? Yun oh, yung sa stoplight? Kumanan ka na ha. Kanan ka na. Kakaliwa na ako.
Ah, sige.
Yan na yun ha. Yan Cineplex. Diyan ka na kumanan sa Cineplex ha.
Oo.
O sige.
Na, thank you. Bye-bye.
O sige, love you. Mua mua chup chup. Bihira. So dyan nakakanan si Mahal na Reyna mga kainags ano. Yan, kita niyo yung Cineplex Cinema, dyan siya kakanan. Papunta sa trabaho niya. Tapos tayo, kakaliwa tayo doon. Doon tayo kakaliwa.
Bye.
O sige na, ingat ha.
Okay, thank you na. Alam ko na.
O sige na, bye-bye. Yan, bihira. Alamin mo yung ano ha. Left and right, alamin mo ha. <laughs> Pati ako, pahirapan sa left and right.
Dito na tayo sa trabaho mga kainags ha. At nako, makulimlim pa rin ang ating panahon. Yan, ayos. Yan. Let's go. O, tulak na yan. Yun. Ay, nako talaga no, si Mahal na Reyna no, nakakatuwa talaga no. Hindi alam ang Tagalog ng right and left. Pag sinabi kong kanan, liliko sa kanan, pag nagmamaneho kami ano, ang sabi niya, ano ba yung kanan? Left or right? Pambihira naman. Hindi mo English alam mo, tapos yung Tagalog hindi mo alam. <laughs> Tapos nga pala, pati yung mga anak ko mga kainags, kapag sinasabi kong alas 12, hindi, alam nila mga anak ko. Meron pala rito, mga ano rito, mga kabataan, mga na-encounter ako. Pag sinabi kong alauna, alas 2, alas 3, hindi nila alam kung ano yun. Sabihin nila, ano yung kuya? Ano yung alauna? Ano yung alas 2? <laughs> Yan, di ba? Kasi tayo nung araw eh, Spanish tayo, di ba? <laughs> Alas 2, alauna, 45, yan, inabutan pa natin yan eh. Pero ngayon yung mga kabataan, parang hindi na nila alam yun eh, no? Buti nga yung mga anak ko alam, hindi, yung mga anak ko alam nila, mga basic lang katulad ng alauna, alas 2, pero yung mga alauna 25, alauna 35, yung may mga 35, 55, hindi na nila alam yan. Actually nga ako hindi ko rin alam yung ano eh, yung mil, mil dos mil, yan. Di ba yung mil parang libo yata yun eh, no? Yan, yan. Pero hanggang doon lang ako sa mga mabababang mga numero. Pasok muna ako mga kainags, ano? Uwian na tayo. Yun, pinakamagandang moment yung uwian na tayo eh, no? <laughs> So by the way mga kainags, kanina pala, doon sa traffic na dinaanan ni Mahal na Reyna kanina, yung mga kasama ko rito sa trabaho, ganun din ang usap-usapan. Ang tagal din daw nila naghintay, yung iba daw umikot sa malayo para lang makarating sila rito sa trabaho. Kasi talagang totally sinarado raw. Totally saradong sarado raw yung dinadaanan natin highway, yung 137 Avenue. Sarado raw yung kasi nga sobrang traffic, wala raw makadaan talaga. Kasi wala nang ibang daanan eh. Talagang papadaanin ka sa malayo. <laughs> Umikot daw sila sa ano. Ewan ko saan umikot yung mga yun. Eh, tapos kaya raw nangyari dahil ano, meron daw shooting incident. Parang meron yata nagbarilan ano. Pero yun ang naririnig ko sa kwentuhan nila. Eh, mamaya malalaman natin kay Mahal na Reyna kasi yung shooting incident or kung saan man yung traffic kanina, eh malapit sa trabaho ni Mahal na Reyna. Kaya sigurado malalaman ni Mahal na Reyna yon kung bakit nag-traffic-traffic kanina. Malalaman niya kung ano yung dahilan. Yan. Pero yun ang narinig ko kanina kasi mga kasama ko rito, ganun din eh, namroblema rin sila nga kanina. Buti nga lang daw ano eh, binuksan nila yung kanilang GPS. <laughs> Bihira. Eh mabuti na lang, eh natawagan kaagad tayo ni Mahal na Reyna kanina. Yan, so ang gamit nga pala natin ito, no?
Ah, yung sasakyan ni panganay na prinsesa, Honda. Yan. Ayos. Yan, uwi muna ako mga kainags at ano, wala pa kasi doon yung ano, wala pa yung panganay na prinsesa natin kaya yung mga aso natin hindi pa napapalabas, hindi pa nakakaihi tsaka nakakapupo. Walang tao sa bahay. Kawawa naman, kanina pa naghihintay yung dalawang aso sa bintana. Nakakatuwa. So papasok muna ako mga kainags. Ay, papasok muna ako sa sasakyan. At para makauwi na ako at mai ano naman natin yung mga aso natin doon, mailabas naman natin sa bahay natin. Kanina pa buryong na buryong siguro yung mga yon. Kawawa naman. At nako eh, si panganay na prinsesa, tinanong ko kung bakit daw na traffic doon. So ang sabi naman niya, meron daw na homeless na gustong tumalon doon sa may tulay yung ano ng tren. May daanan kasi ng tren doon, di ba? Sa underpass. So meron daw gustong tumalon na homeless doon, kaya daw ang ginawa nung ano, mga pulis, hinarangan. Kasi nga naman, ano yan eh, yung homeless parang mag-aabang ng ano yan eh, ng mga sasakyan. Tatalon siya. Pagtalon niya, masasagasaan siya ng mga truck, mga sasakyan. 'Di ba? Baka makadisgrasya pa ng mga driver. Siyempre, yung homeless na yun. Kumbaga, magpapakamatay siya, mandadamay pa siya, parang gano'n, ano. Ayun ang sabi, pero kanina, yung pagkarinig natin, shooting incident daw. Hindi ko alam, baka shooting na pelikula, gano'n, ano. Hindi ko alam eh. Hindi pa confirm mga kainags, ano. Pero anyway, importante kanina, doon na tayo dumaan. Wala na yung traffic, wala na yung mga pulis, wala nang ano, wala na mga barrier. So mamaya, pagdating ni Mahal na Reyna, tanungin natin kasi malalaman nila yan doon sa mga ano eh, sa mga katrabaho niya, yung mga nauna. Malalaman natin yan. So nandito na ako sa loob ng bahay kasi sabay kong dumating si ano, si panganay na prinsesa pala. Ah, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Hindi ako sure kung ano nangyari doon.
Ha?
Sabi ni Richard, may magkukumit na suicide, tatalon sa tulay.
Ah, sa tulay. So tama nga mga kainags, ano. So nandito na si Mahal na Reyna, nalaman niya na yung mga dahilan dahilan kung bakit na traffic doon sa dadaanan namin kanina. Ayun nga, may ano yung kala kasi una kong pagkarinig kanina, meron daw shooting incident. O baka hindi ko alam, baka shooting, sinushootingan nga, baka marami nga nagsushooting doon sa magpapakaano no, magpapatiwakal. So yun nga mga kainags, no, sabi ni Mahal na Reyna, meron daw na homeless, parang homeless o gano'n, o tao, basta sabihin natin meron daw tao na parang tatalon doon sa may underpass, yung sa may release ng tren, kasi meron doon, di ba, yung dinadaanan natin.
Tatalon.
Buti na agapan ka agad, ano, nakita.
Tagal yun. Tagal.
Alas 10 pa pala ng
Alas 10 pa si Richard, papasok ng alas 10. Hindi siya makadaan, pati tao.
sarado. Ah, pati tao, hindi makakadaan pati tao.
Sarado. Hindi. Sinundo lang siya ni Madam Eva dun sa ano.
So merong nag-report talaga, ano. Kasi ano nga yun eh, ha?
Barricade lahat eh. Naka-barricade lahat.
Ah, para walang dumaan na ano, na kasi pagka tumalon nga yun sa ano underpass, may mga dumadaan sa sasakyan, di ba?
Wala.
Pag dumaan yun, Makakadamay pa siya, makakadisgrasya pa na. Siyempre, pag yung nabagsakan, bumagsak siya tapos nasagasaan siya, siyempre yung driver ng makakasagasa sa kanya, kahit naman walang kasalanan yun, hindi intention, magkakaroon ng ano yun, kaso. Ganun yun, iba sa driver ka eh. Kahit na wala kang kasalanan, may kaso ka. Tapos pag nasagasaan mo, siyempre makakasuhan yung driver, or pag nasagasaan niya yung tao na gusto magpakatiwakal, may posibilidad na tumambling yung sasakyan na nakasagasa.
Payan. Pan mo sayang.
Siyempre pag tumambling yun, eh may mga iba pang dumarating na <laughs> sasakyan, di ba? Eh makakadisgrasya pa. Kumbaga para makakadamay, mandadamay pa yung ano, yung magpapatiwakal. Kaya pala, tagal, no? Tagal nang wala, no? Kasi yung mga kasama ko rin ganun eh. <laughs> Kakatuwa yung mga aso. Naghihintay ng pagkain ni Mahal. Kaya Mahal na Reyna. Ang nako. Oh, nako, may pasalubong.
Ha?
<laughs> Yan, ano ba kinakain ni Mahal na Reyna? Ano ba dala mo, ma? Uy, chicken, masarap yan ah. Kain tayo niyan. Ah.
Walang kanin.
Walang kanin. Hindi ba, naubos na ba yung kanin?
Wala na.
Ah, wala na. Naubos na yung kanin, mga kainags, ano. Tapos yung pala yun, nangyari. Kaya pala, mabuti. Oh, ano naman?
1:30 na rin. No? Katatapos lang nung dumaan, nung dumating.
Nung dumaan. So kanina, nung hinahatid kita kanina.
Hmm.
So hindi ko maipakita si Mahal na Reyna, mga kainags, nung kumakain eh.
Alam ko na.
<laughs> Naalin?
Alam ko na yung isang daan.
Alam mo na isa,
Alam ko na yung daan kung saan sa susunod.
yung dinaanan natin kanina. Ah, stay. Saya, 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 saya. Si Mahal na Reyna. Saya. No, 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 no. So alam mo na yon. <laughs> So wag daw natin iharap yung camera sa kanya at kumakain siya. Na hindi raw nakaano. So yun, basta doon lang yung kanina yung dumaan tayo. So pagka ano, alam mo na kung saan yung susunod. Diyan lang, di ba, yung Danbegan. Pero kanina nung malapit na tayo doon, hindi mo ano, hindi mo pa kabisado.
Hindi ko alam yung lulusutan ko kung ano. Nung nakita ko, ay, ayun na.
Pero nung ano yun, nakita mo yung ano.
Ayun na. Nabuhayan na ako loob. Ay, ayun na pala yun.
Ayun na, yun lang yun. Ganun lang yun. Congratulations. You passed the road.
You pass the road.
<laughs> You passed the road.
Hindi naman kasi ako nagda-drive hanggang ano lang work.
Oo nga, kaya nga. Pero ngayon at least alam mo na meron ka ng option. Buti nga tinawagan mo agad ako kasi kung di mo ako tinawagan kanina, nako ay malamang. Buti nakabalik, naka ano ka, nung na-traffic, nakabalik ka.
Hindi. Ang paliko niya sa millions.
Ah, gumanong ka, bumalik ka.
Yun ang pinakadaan. Wala talagang daan.
O kasi ano eh, yung ibang mga kasama ko pumunta ng Leons, pumunta pa roon sa ano, yung iba nag-yellowhead, yung iba nag-ano.
Kung saan-saan nga, eh, gagawin ko sana.
Ikot-ikot, mas malayo.
Baka maligaw ako. Sabi ko, wag na. Uwi na lang ako. Pero alam ko may Danbegan.
O, tama nga. Ayun, tama yung decision mo.
Tama. So yun mga kainags, ano, yun na yung balita. Eh, bukas na tayo magkita mga kainags at kami kakain muna yung mahal na Reyna. Tingin lang tayo mga kainags no, kung ano yung pwedeng ipakain sa aso yan. Oh. Ito, yes. Pwede yan yung mga pwedeng ipakain daw sa aso na prutas. Eh, kumakain ako ng melon eh. Ayan, cantaloupe po. Cantaloupe. Yes. Ito yung mga no na hindi pwedeng pakain sa kanila. May listahan tayo dito eh. Saya! Yan, kumakain ako mga kainags. Ano? Oh. Sarap na. Sayang, gusto mo pa? Sarap. Sarap na. Ba, ayos, ayos. May pasok kasi tayo ngayon mga kainags, ano? Ay, sa sobrang na-late ako. Nako eh. <laughs> Hindi naman sobrang na-late. Kumbaga, yung oras ng pagkain ko, <laughs> medyo na-late. Kaya nagmamadali ako ngayon. Kaya kinakain ko lang ngayon. Ito, fruits. Tapos meron tayong ano rito na strawberries mga kainags. Ano? Ito, strawberries, pwede rin sa aso to mga kainags. Pero hindi na lang muna natin papakainin kasi kakain tayo. Sa atin yan eh. Pinatikim lang natin tsaka to saging. Madalian lang, mabilisan lang. Tapos mamaya, pag nag-lunch break na ako dun sa ano, nag-lunch na ako sa trabaho, nandoon yung heavy meal ko. May kanin, may isda, may prutas, may tinapay. Yan, doon na tayo babawi sa trabaho. Kain muna ako mga kainags at kailangan ko magmadali. <laughs> Sandali lang. Yan. So nakabihis na ako kasi papasok na tayo maya-maya ng konti. So by the way, naalala ko nga pala mga kainags, way back in 2 years. 2 years ago na siguro yun, ano, tama 2 years ago, nung pumupunta pa ako dun sa farm nung kaibigan ko ni Panyero, kasi nung nagbablog kami nandoon, habang bumabaybay kami sa Yellowhead, meron kaming nadaanan na ano, na wasak-wasak na katawan ng tao. Nako, tapos eh, sa madaling salita, may vlog ako nun eh. Kaya lang binlard ko. Habang bumabaybay kami, binlard ko. Kasi nga kita yung mga pasintabi po, ano, sa mga kumakain o sa ano. Kita ko yung mga parte ng katawan ng tao, may kamay, may mga talagang puro-puro pula. Kasi ano rin yun eh, yung parang tumalon sa underpass. Sa underpass, tumalon siya. Tapos siguro nung tumalon siya, eh kasi karamihan ng mga dumadaan sa Yellowhead, mga malalaking truck. Eh siguro nung time na yon, eh nung tumalon siya, may mga parating na truck or baka nung tumalon siya, wala pa yung truck. Baka siguro hindi na siya makabangon. Saka naman dumating yung mga truck. Talagang wasak talaga, no, mga kainags. Naalala ko yun, nagbablog ako nun, kitang-kita nga sa GoPro ko yun eh. Kitang-kita, natigilan nga kami ni Panyero nun, nung time na yun, sabi ko, parang katawan ng tao yun ah. Wasak-wasak, tapos may mga pulis. Yan. Doon sa mga matagal ng viewers natin, alam niyo siguro yung sinasabi ko, no? Kaya lang inano ko, binlard ko kasi baka ma-monetize tayo eh. Ha, ano, baka ma-demonetize tayo yung video natin na yon. Kasi nga medyo graphic. Sobrang graphic talaga. Kaya naalala ko to, Nung ganito rin kasi tulay din, merong ano eh, merong gustong tumalon mula sa tulay pababa. So yung nangyari naman 2 years ago nung pupunta tayo sa farm ni Panyero, ganun din mga kainags, may tulay din. Tapos may mga nagkalat na ano, mga nagkalat na mga katawan ng tao. Kaya ganun-ganun din. Naalala ko, grabe. Natigilan nga kami noon eh, habang nag-uusap kami ni Panyero, nagba-vlog ako noon eh. Natigilan kami, sabi ko, uy, parang katawan ng tao yun ah. So yun na nga, nalaman namin, mga ilang araw ang lumipas, yun na nga, totoo nga, tao nga pala yung nagkanda kalat-kalat yung ano, yung katawan niya. Yun ang nangyari. Grabe, no? Grabe yun, naalala ko, pag naalala ko, tapos ganun din, talagang ano, yung talagang gusto na nila magpatiwakal, yung talaga bang siguradong hindi na sila mabubuhay. Kaya lang problema kasi kung mandadamay naman sila or may madadamay eh, no? Yun ang hindi maganda doon eh. Tsaka hindi rin naman maganda syempre magpapatiwakal, kaya hindi maganda yon. Kumbaga, yung ibang madadamay na walang kamalay-malay, di ba? Ikawawa naman. So pasensya na kayo mga kainags, ano, yan yung topic natin ngayon. Na-share ko lang. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe and likes mga kainags ha. Doon sa mga baguhan, don't forget to click the bell button para lagi updated. At maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. Yan. <laughs> Pasok na ako.